Namahagi na naman ang Provincial Government of Ilocos Norte o PGIN ng mga farm inputs sa mga magsasaka sa bayan ng Paoay. Sa pamamagitan ng programang Agrikadito, nabigyan ang mga magsasaka ng mga fertilizer, cooler box, irrigation hose, jetmatic pumps at plastic drums. Ang naturang programa ay ipinatupad ng Sustainable Development Center ng PGIN sa pamumuno ni Governor Matthew Marcos Manotoc. Kasama rin sa distribution sina Paoay Mayor Sheila Galano at Vice Mayor Ferdinand Ignacio. Ayon kay Mayor Galano, sa tulong ng PGIN, laging handa ang kanyang tanggapan na magbigay ng tulong sa mga magsasaka sa bayan ng Paoay. At yan ang ating update sa oras na ito. Ako po si George Jopo Guerrero. Maraming salamat po.